Ano po ba yung mga pagkain na pwedeng kainin, lalong-lalo na pag ikaw ay may gout? Una sa lahat, baguhin mo ang iyong lifestyle. Pangalawa, baguhin mo po ang mga pagkain kinakain mo. Yan po talaga ang susi para po mapababa natin ang level ng ating uric acid. So ano po yung mga pagkain na to? So ang ating pag-uusapan po ngayong araw na to ay about sa gout. Ano po ba yung mga pagkain na po pwede natin kainin para po sa ating gout? So unang-una po, gulay. Sobrang healthy po ng gulay, sobrang mura, kahit saan pwede mong mabili. Bell pepper, celery, sitaw, munggo, sobrang healthy po niyan. Hindi po totoo na bawal ang munggo dahil ayon po sa mga studies and researches na nire-recommend pa po na kumain tayo ng munggo, lalong-lalo na pag tayo ay may gout dahil good source of fiber and good source of protein. Sitaw, okay din po. Kahit ano pong green na leafy vegetable po, pwede po yan. Basta po, wag po yung spinach dahil ang spinach po mataas ang purines level niyan. At saka yung asparagus. Pero other than that po, pwede po kahit na ano. Pangalawa, ano po yung mga po pwede natin kainin? Yung mga mani, po pwede naman po yan, basta in moderation. Yung mga oats, po pwede din po yan. Oatmeal, wheat bread, quinoa, po pwede din po yan. Pangatlo, dairy products. Pwede ka pa rin naman kuminom ng gatas o kumain ng keso, basta yung low fat lang ang pipiliin natin. Ano pa po ba? Prutas. Yan. Unang-una sa lahat, ang prutas po, meron po based po sa studies and research. Ang cherries at saka mga blueberries, strawberry, sobrang rich po yan para sa antioxidant sa ating katawan at po pwede po niyang i-reduce yung, o po pwede po niyang pababain ang level ng ating uric acid sa ating katawan. Kaya nga lang po, in some cases, wala po sa Pilipinas ng mga ganyan, mahirap po makahanap. Pero meron din po tayong alternative tulad po ng saging, apple, peras, watermelon, po pwede po yan. Nakaka-reduce din po yan ng ating uric acid, lalong-lalo na pag mataas. Tsaka ano pa po ba? Tokwa. Sobrang okay po ang tokwa. I-substitute po natin dahil ang red meat, bawal na bawal po yan, lalong-lalo na sa mga may gout dahil ang taas po ng purines niyan. So yung tokwa po, pwede po natin kainin yan, po pwede po natin i-substitute bilang karne natin. Yan, sa inumin naman tayo. So sa inumin naman, ang water, yan talaga ang sobrang okay na okay para sa ating gout dahil uminom ka ng maraming tubig, 2 to 3 liters per day. Sobrang okay po niyan. Kaya po niyang i-flush out lahat ng uric acid natin, lalong-lalo na pag sobrang taas. The more na pina-flush out po natin yan through sa ating pag-ihi, Mapapababa po niyan ang level ng ating uric acid. So, okay po ang water. Uminom po tayo ng marami. Tubig na may lemon, antioxidant din yan. Coffee, po, pwede po ang coffee. Basta wag po yung mga 3-in-1 dahil sobrang taas po ng sugar level nun. Dahil bawal po yung mga matatamis pag lalo na pag ikaw ay may gout. Pero yung coffee po, pwede po yan. Yung mga tinitimpla lang na black coffee, herbal tea po, pwede po ang herbal tea, turmeric tea, o kaya naman yung normal na tea lang. Kung black coffee nga po, pwede, mas okay. So, sa egg naman po, pwede po ang egg dahil good source po yan ng protein. Kaya lang in moderation dahil mataas din po yan sa purines. At saka ang pagkain ng chicken. Basta moderation lang po. Again, magandang buhay!